Ayan dito, rough road pa rin yung may ano dito, duksungan kasi parang naligaw tong kalsada na to yan. Hindi pinagtagpo. <laughs> Ayan. So dito tayo ngayon sa may Maguyam, Silang, Cavite, no. Ah, puntahan din natin, pupunta tayo doon malapit sa may People's Park. Meron tulay doon ginagawa yung papuntang Calamba. Doon tayo dadaan ngayon. Silipin na rin natin yung tulay na yon. Yun sa may Mabato ba yon? Mabato Bridge. Diyan sa may Cabuyao. Yun yung uh, Tagaytay Calamba uh, alternative road, no? Bypass road. So tingnan natin kung matapos na ba. Medyo matagal na rin, uh, almost one year na nung pumunta tayo dyan. Tingnan natin kung may uh, improvement na ba ulit na nagawa. So sabay na natin yung ating break in dito sa ating pipe, no? So ayan, uh, test run natin yung ano, no? Uh, break in natin yung ating bagong uh, pipe, uh, pole system, yung ating kinabit dito sa ating sniper. Uh, ayan. Yan yung tunog niya. Hindi ko alam kung naririnig nyo yung tunog niya kasi nga naka uh, microphone tayo ngayon sa GoPro at saka nakasarado yung visor na ating helmet, no. Pero malaki pinagbago ng tunog, no. Malutong na malutong yung tunog nitong tambocho na to. Pero kaya ako siya itakbo ngayon ng medyo malayo-layo. Titingnan natin kung lalala ba yung backfire niya. May kunting backfire eh pagka tayo nag-downshift dito. Ayan, magda-downshift tayo diyan. Ayun, no, narinig nyo yun. May konti, konting-konting putok. Pero kasi hindi ko to pina-remap. Ang daming nagsasuggest na kailangan daw remap talaga kasi open pipe tong kinabit natin. Pero yung iba din nagsabi na pwede naman hindi na mag-remap. Kaya ang gagawin ko, test run natin ng malayo-malayo konti at pakiramdaman naman natin kung <clears throat> ano, pakiramdaman natin kung goods ba yung hindi na nire-remap, no? Tsaka dapat medyo malayo-layo. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, ang lutong, ang ganda ng tunog nito. Hindi siya nung malakas ha, hindi siya masakit sa tenga. Ah, sabi nga nung nagkabit nito, pasok ito sa ano, no, sa requirements ng uh, L T O na below ano ba, below ninety-five decibel.
Pero pagpaparehistro na kasi ako nitong October, no, next month malapit na. Sa two or three magpaparehistro na ako. So malalaman natin, dalhin ko to. Pag hindi nila i-rehistro, edi no choice tayo, kakabit natin yung ano <laughs> original, balik natin yung original. Pero try natin iparehistro, kakabitan lang natin ng D B killer. May D B killer naman itong kasama. So ayan, update ko rin sa ating vlog, no, kung tatanggapin ba ito ng uh, L T O na ganito, naka-open pipe, no. So ayan, update natin mamaya pagdating natin dun sa baba ng People's Park. Doon tayo liliko eh, kakanan tayo doon. Pagbaba natin ng People's Park, kakanan tayo papunta naman ng uh, Mabato. Ah, ano ba yun? Mabato ba? Mabato Bridge ata yun talaga. Oo. Hindi ko lang maano yun. Doon na lang kasi yung hindi pa na semento eh, yung Calamba to Tagaytay to Calamba, alternative road, no, from Tagaytay to Calamba, doon na lang yung hindi pa natapos sementohin. Doon sa may ano na yon, pag may tulay mismo, pagpasok ng tulay tsaka pagkalampas ng tulay. Ayan, so dito na tayo sa uh, People's Park. Ayan, dito sa kanan natin sa taas, ito taas na ito is People's Park na yan. Hindi na tayo kung kailangan umakyat doon, bababa lang tayo dito sa bandang ito. Tapos unahan meron doon pakanan eh. Bababa naman ng ah, Calamba. Ayan o, natatanaw na natin yung ano, baba. Ayan, Laguna na yung natatanaw natin. Ang lupit nitong sinundan natin, oh. Woohoo! Anong sasakyan yan mga idol? Ayan oh. G T R ba? Yan ba yun? G T R? Patay alam sa sports car eh. Tangina, ang lupit. Ang ganda eh. Ayan, dito tayo kakaliwa sa barangay I Love Dapdap East, no? Ayan, daming tumatambay dito kasi maganda ang tanawin dito eh. Sayang oh, hindi tayo makapagpalipad dito. Ang ganda pa naman ng view dito. Next time na lang kasi grabe, sobrang lakas ng hangin na yun. Mahirap na, baka mapuno pa naman dito. Hindi natin tanaw yung drone kasi mabundok eh. Hindi natin matatanaw masyado. So, first time ko rin ni-ride dito yung sniper natin. Dati pag nagra-ride ako dito, yung malaki ang gamit ko kasi si Bagwis ang sakay na sinakyan natin dati dito eh. Ayan oh, grabe oh. Woohoo! Natitempa ko magpalipad ng drone kaso <laughs> natatakot ako. <laughs> Parang sarap magpalipad.
Yan, meron pa rin pala ditong ano, itong parte na to na ano, parang hindi yata ginalaw to ah. Kung ano yung itsura nung pagpunta ko dito dati, parang hanggang ngayon ganito pa rin. Ayan oh, hindi siya ano, parang walang nagbago. Bakit kaya? Ayan oh. Woohoo! Ah, maraming tumatambay dito eh. Ang ganda ng view dito. Hindi ko pa to na-rides ng paahon eh. Puro lusong ang ginagawa ko dito. Hindi pa ako umahon dito. Yung magmumula ka ng Calamba. Nagpunta ako dito, nagmumula ako dyan talaga palagi. Tapos doon na ako lumulusot sa ano, sa ano ba yun? Cabuyao. Tapos pabalik naman ng Carmona. Ito na yung pinakamatarik. Ayan na. Ito na yung pinakamatarik na parte ng Tagaytay to Calamba Road. Sige lang tay. Taho tatas tatay. Alay ka lang tay, hindi ako overtake tay. Ayan oh, grabe tarik niya no. Dito ako nabigla nun nung si Bagwis ang dala ko. Takot ako eh. <laughs> Kasi kala ko biglang mag-rough road eh. Hindi pala. Sementado na pala dito. Ang rough road lang talaga hanggang doon sa may tulay no. Ayan oh, grabe tarik niyan. Hindi ko lang alam ngayon kung nabuo na yung tulay. Nabuo naman na yung tulay kung nabuo na yung semento, no? Papasok at saka palabas ng tulay. Dati kasi ano yun, rough road talaga. Malalaman natin ngayon yan. Ayan oh, approaching na tayo sa tulay. Ito na yung ano, sign dito sa gilid ng kalsada. Ayan oh, Barangay Mabato, Calamba City. So ayan, ito na yun. O yun, rough road pa rin. Wala pa rin nagbago para talaga. Rough road pa rin. Ayan oh. Eh, ganitong ganito pa rin to nung dumaan ako dito eh. Ah, mula dito nun, rough road hanggang ngayon ganito pa rin. Wala pa lang nagbago. Kailan to tatapusin kaya, no? Ah, dulas.
Parang ang tagal na nitong hindi nag ano no, hindi nagagalaw. Bakit kaya ano? Dito kasi ano, nilagyan nila ng eskombro. Kasi na ano yan, natangay ng baha sa ulan. Panibago na naman tuloy silang kalkal. Hindi pa natapos. <laughs> Na ano na naman, nasira na naman sa ano, baha. Tambak lang kasi yung parte na yun eh. Yan, medyo mahaba-haba dito. Dahan-dahan lang tayo dito para makita natin ng ano, maayos yung ano, tsura ng kalsada dito. Medyo mahaba to, yung rough road na to. Ito na yung palusong oh. Ayan, maraming riders na dumadaan dito. Maraming nagra-rides dito. Ito na yung palusong parte. Ito yung madulas eh. Nakakatakot dito mag ano, no. May mga O B R pa sila dito eh. Ako hindi ako kampante. Ay, bahay dito oh. Ayan, ito na yung tulay. Kita na natin yung tulay. Ito yung palusong magraba. Pero ano na dito, compact na yung kalsada dito. Ayan oh. Lusong na lusong lang talaga. Madulas to kasi ano, tawag dyan, gravel to. Dapat talaga alalay lang. Eh, dito ako takot sa mga ganitong kalsada eh. Yung sa Jibanga. Nasa Jibanga kami. Yari ako sa ganitong kalsada eh. <laughs> Semplang ako, nagdulas yung gulong ni sniper, no? Huwag ka dyan, boss. Dito ka na dumaan sa dinaanan ko. Mahirapan ka dyan sa kabila. Yan. Up. Ayun, ito na yung tulay, oh. Walang pinagbago, ganun pa rin. Ayan, oh. Wala pa rin pinagbago.
Wala pa rin palang pinagbago yung tulay. Ganun pa rin yung unang pumunta tayo dito, ay ganun pa rin yung itsura ng tulay. Walang nadagdag. Ganun pa rin, mas lalo pang nauka nung pumunta ako dito. Doon hindi masyadong maano yung parte na yun eh. Yung galing Calamba, pagpasok mo ng tulay, ay galing Tagaytay, pagpasok mo ng tulay. Hindi yan siya masyadong malubak dati kasi bagong pison. Ngayon malubak na. Ah, dito sa kabila, hindi ko pa alam, makikita natin mamaya. So, hindi ko alam kung bakit tinigil, no? Hindi ano, hindi nila tinuloy muna. Tini-, wala na bang budget yung ating ano, <laughs> gobyerno dyan. <laughs> Ito nga pala yung ating ano, tambutso, no? Na na ano ngayon. Ating bagong tambutso, eh. Ayan. Hmm. Akrapovic na full system. Ayan, nanilaw na kasi na, mainit na eh. Ito medyo dikit sa tambutso. So gagawin natin ng paraan to, hanap tayo ng ano, papabend natin to. Oh. Yung foot race bracket kasi nakadikit sa tambutso. Kanina yung ano, yung preno nakadikit to. Pinabend ko na pero parang kulang pa ng konti. Ayan, nagasgas nga oh. Ayan, so tara. At ito nga pala. Sound check tayo, sound check. Ayan, yung tunog. Ayan yung tunog nating bagong tambutso. Hindi siya masakit sa tenga, malutong lang siya na ano, bassy. Kaya mas gusto ko to, hindi siya masakit sa tenga. Tara, tuloy na tayo, balik na tayo ng Carmona. Dito tayo daan sa Santa Rosa, no? Cabuyao tapos Santa Rosa. Let's go. Unahin natin yung ano, kotse. <laughs> Kasi ano yan, malikabok.
Ah! Madulas to. Oh, grabe, ang laki na ng bako dito. Nung una ako pumunta dito, hindi ganito kabako to. Siguro kasi tagal na nang hindi natuloy. Napagdaanan na to ng maraming ulan. Malakas na ulan nung nakaraan eh. Buti ano, compact na yung kalsada dito, kaya lang sobrang dulas gawa nung ano, malikabok. Saka ito, magraba dito oh. Madulas to. Pero pag umulan, basa to, hindi siya masyadong maputik. Wah, dito. Ah. Sobrang ano, bakuna. Dati ano yun, ma halos makinis yun. Ngayon wala na. Tapos ito hindi pa rin na semento. May one year na yata o almost one year na tayong ano, pumunta dito. twenty twenty-two pa yun eh. Ngayon ano na ngayon, twenty twenty-four na. <laughs> Hindi pa rin tapos. <laughs>